Sa isang tahimik na bayan sa tabi ng isang malawak na lawa, may isang babae na kilala ng lahat sa pangalang Alona. Siya ay may napakapayapang mukha, mahahabang buhok na kasing itim ng gabi, at mga mata na tila mga bituin sa gitna ng kadiliman. Tuwing kabilas ng takbo ng araw, ang lawa ay nagiging isang salamin ng kanyang kagandahan. Sa pagbabaw ng tubig, siya ay bumabangka, tila umuugoy sa alon ng kanyang pagkatao. Si Alona ay hindi lamang kaakit-akit sa panlabas, kundi siya rin ay kaakit-akit sa kanyang ugali. Kilala siya sa kanyang kabutihan at malasakit sa komunidad. Maraming kalalakihan ang nahuhumaling sa kanya, ngunit sa kanyang puso, siya ay nagtataglay ng isang lihim na pag-ibig na nagsimula sa isang tahimik na pangyayari. Isang tag-init, may isang binatang pangalan ay Rafael na lumipat sa bayan. Siya ay isang manlalakbay na may puso ng makata. Agad siyang nahulog sa alindog at kagandahan ni Alona nang una siyang makakita sa kanya habang naglalakad ito sa tabi ng lawa. Ang kanyang puso ay tila umusbong na parang bulaklak na nahaluan ng sikat ng araw. Subalit, mula nang una, siya ay nagdadalawang isip na lapitan ito. Sa isang paraan, tila siya ay naakit sa mahiwagang mundo ni Alona, ngunit may takot din sa mga mata ng mga kalalakihan na umiikot-ikot sa kanyang paligid. Isang gabi, nagpasya si Rafael na bumalik sa lawa, dala ang kanyang gitara. Ang buwan ay mataas at ang mga bituin ay naglalaro sa hamog na malamig. Sa lalabay ng alon, sinimulang tugtugin ni Rafael ang isang awit na puno ng damdamin. Habang siya ay kumakanta, hindi niya namamalayan na si Alona ay nakikinig sa kanyang bawat salin ng tunog. Mula sa mga anino, lumapit si Alona at nakita si Rafael. "Ang iyong boses ay parang musika ng hangin," wika niya. Sinimulan nilang pag-usapan ang kanilang mga pangarap at mga pinagdaraanan. Ang bawat salita, tila isang hiblang nag-uugnay sa kanilang mga puso. Tulad ng pag-ibig na karaniwang bumabalot sa dalawang tao, unti-unti silang nahulog sa isa't isa. Nagpasya silang magkikita sa lawa tuwing gabi. Minsan, nagdadala si Rafael ng kanyang gitara, minsan naman, si Alona ay nagdadala ng mga kwento mula sa kanyang bayan. Ang bawat pagkikita ay puno ng ligaya at kasiyahan, ngunit may mga lihim itong nakatago.
Minsan, habang sila ay nagkukwentuhan tungkol sa kanilang mga pangarap, sinabi ni Alona kay Rafael, "May isang kwento ang bumabalot sa aking buhay. Sa lawa, may mga alon na tila nagdadala ng mga kalalakihan na umaakit sa akin. Pero sa bawat pagkakataon, ito ay tila may batid na layunin na ang mga umalis pagkatapos makilala ako ay nag-iiwan ng galit sa laot." Naguguluhan si Rafael. "Bakit? Ano ang meron sa lawa?" tanong niya. Kahit naguguluhan, pinili ni Alona na ipaliwanag ang mabigat na balikat ng kanyang nakaraan. "Ang mga kalalakihang ito ay umaakit sa akin para sa kanilang mga layunin. Ngunit sa tuwing nagkakaroon sila ng pagkakataon, naghahanap sila ng kasiyahan, hindi ko alam kung bakit. Wala silang sinasadyang iwan ang isang bakas ng sakit sa aking puso. Ang lawa ay tila nagsisilbing alaala ng kanilang pag-alis." Sa mga salitang iyon, nagpasya si Rafael na hindi siya magiging isa sa mga kalalakihang umalis lamang. "Alona, hindi ako katulad ng iba," sabi niya. "Gusto kong makilala ka, hindi lamang sa iyong panlabas na anyo kundi pati na rin sa iyong puso." Lumipas ang mga buwan at ang kanilang pagmamahalan ay lumago. Pinili ni Alona na buksan ang kanyang puso kay Rafael. Ang lawa na dati ay puno ng alaala ng pag-alis at sakit, ngayon ay unti-unting naging simbolo ng pag-ibig na tunay. Nang malaman ng bayan ang kanilang kwento, marami ang nagbigay ng suporta sa kanilang relasyon. Ang mga tao sa bayan ay nahikayat ng kanilang pag-ibig at nakakita ng bagong liwanag sa kanilang mga mata. Sa ilalim ng malamig na gabing puno ng bituin, ang lawa ay tila hindi na lamang lawa kundi isang saksi sa kanilang pagmamahalan. Ngunit hindi lahat ay masaya. Isang gabi, isang biyaherong nagngangalang Marco ang dumating sa bayan. Siya ay may puso ng manunukso, ngunit sa likod ng kanyang kaakit-akit na ngiti ay may nakatagong balak. Nakita niya si Alona na kasama si Rafael sa lawa at agad na nahulog sa kanyang kagandahan. Subalit sa kanyang isip, ang pagkakaakit na iyon ay tila kayamanan na kailangan niyang angkinan. Bumaba si Marco sa lawa, nagdala ng mga bulaklak at inanyayahan si Alona na makasama siya. "Bakit ka mag-aaksaya ng oras sa isang kalaban? Isang panaginip ka na tila naglaho sa harap ni Rafael," sabi niya kay Alona. Si Alona ay tila naguguluhan ngunit ipinakita niya ang kanyang katatagan. "Hindi ako nilalayo ni Rafael. Siya ang nagbigay sa akin ng dahilan upang muling mangarap," sagot niya. Nang bumalik si Rafael, nakita niyang may kausap na iba si Alona. Sa kanyang puso, umusbong ang takot na mawala siya, ngunit nagpasya siyang makinig at huwag magpadala sa emosyon. "Marco, ano ang ginawa mo dito?" tanong niya na may kaunti ng panghuhusga. "Nag-aalok ako ng isang mas maliwanag na kinabukasan para kay Alona," sagot ni Marco na tila walang takot. "Sa iyo, paano mo siya mapaparamdam na siya ay isang reyna kung hindi ka handang ipaglaban siya?"
Ang sagot na iyon ay nagbibigay inspirasyon kay Rafael. Kailangan kong ipakita kay Alona na hindi siya nag-iisa. Ang sakit na nagdala sa kanya sa lawa ay maghihilom sa pagmamahal at pangunawa. At sa mga salitang iyon, nagpaalam siya kay Alona at humiling na magkita sila sa susunod na gabi. Sa susunod na gabi, nagdala si Rafael ng isang espesyal na regalo, isang pulang rosas at isang sulat ng pag-ibig. Nang makita ni Alona ang rosas, umakyat ang kanyang ngiti. "Bakit mo ito ginawa?" tanong niya. "Ang bawat bulaklak ay simbolo ng aking pag-ibig sa iyo," sagot niya. "Gusto kong iparamdam sa iyo na ikaw ay mahalaga, hindi tulad ng mga kalalakihan na umalis. Nais kong makapagbigay ng saya at pag-asa sa iyo." Mula noon, ang kanilang pag-ibig ay naging mas matibay. Sa kabila ng mga pagsubok na dumating, sina Alona at Rafael ay patuloy na nagtutulungan. Ang lawa, na minsang nagdala ng paakit, ngayon ay puno ng mga alaala ng kanilang pagmamahalan. Natutunan ni Alona na ang tunay na pag-ibig ay hindi lamang batay sa panlabas na anyo, kundi sa bawat yakap, tawa, at mga kwentong sinasalita sa ilalim ng buwan. Isang gabi, habang sila ay naglalakad sa tabi ng lawa, sinabi ni Alona kay Rafael, "Salamat sa nagpapakita sa akin ng ibang mukha ng pag-ibig. Hindi mo ako iniwan sa panahon ng takot at pagdududa. Sa bawat alon ng lawa, ikaw ang aking himig," sagot ni Rafael at buong puso silang naghalikan, pinaharap ang lahat ng pinagdaraanan at walang hanggan na pagmamahal na umulan sa kanila. At sa alon ng lawa, nagpatuloy ang kwento ng kanilang pag-ibig, puno ng ligaya, pag-asa, at bagong simula.